Guys, welcome back to welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys. Ayan guys, so ayan. Nantay ko yung asawa ko guys kasi wala pa. Kaya nag-vlog-vlog na lang ako guys. Para malaman nyo ang kaganapan dito sa amin. Iwan ko guys kung nandyan na ba. Parang may dumating na doon sa ano guys. May dumating na doon sa ano, sa taas sa bahay ng ano. Ay doon sa ano sa an, sa amo niya guys. Pero hindi pa siya hindi pa siya umuwi dito. Ewan ko kung nasaan guys. Mag-isa lang tayo dito guys. Ayan guys. Ayan. So ayan guys. Ayan. Isa lang tayo dito guys. Ayan. Ewan ko kung nandyan na ba yung asawa ko guys. Malamig guys sa gabi. <sighs> Antok na tayo. Kaso mag-isa lang tayo guys. Natatakot ako pumasok sa loob. Kasi mag-isa lang tayo. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Beautiful evening guys. Ayan guys. Vlog-vlog na lang tayo guys para may pang-upload tayo. Ayan. Ayan guys. So, ayan yung paligid ng aming ay, ayan guys. Kasi doon guys, walang tao doon. Pero may ano sila guys, may lagay sila na yung ano ba yun, yung solar. Kaya ma, ano, ano pa rin guys, maliwanag kahit gabi na. Ayan. Ayan guys. Welcome sa ating YouTube channel guys. Diba guys, madilim na. Ayan guys, ayan. So, ayan yung bahay namin guys. Pangit guys, so ayan. Pangit. <laughs> Ano kasi yan guys, nasira yan sa bagyong ano, Odette. Yan, inilipad yan guys yung nilagay namin. Eh, hindi pa na ano ng asawa kasi busy siya guys. Palagi siyang nasa trabaho. Minsan lang siya guys pag ano, linggo lang ang wala siyang trabaho guys. Kaya pag linggo, ayan, kumukuha siya ng panggatong. Kaya ayan. Ayan. Ayan guys, oh, may ilaw na guys. Ayan. Diba guys?
Ano guys, hindi pa dumating yung asawa ko guys. Isa lang tayo dito guys. At saka malamig pa sa labas. Gusto kong pumasok guys, kaso wala naman tayong kasama eh. Hmm. Iwan ko guys kung may ano dyan sa ano. Ayan. Ayan guys, yung ano guys. Ayan, ayan yung kinuha na kinuha niya na panggatong guys. Ayan. Hindi ko siya inano guys kasi yung malaki guys. Ayan guys. Ito yung ano sa amin guys. Ito yung ayan. Teka muna. Ano na pala siya. Ayan guys. Good good evening sa lahat guys ng nanonood sa aking vlog. Yan guys. Ayan guys. I-flex ko lang yung barangay namin. Ayan paggabi guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Gusto kong, gusto kong pumasok sa loob ng bahay guys. Ayan guys. So ayan diba guys. Ang ganda ng view guys. Paggabi. Ayan. So ayan. Ito yung ano namin guys. Ayan. Vlog-vlog na lang tayo para may ano tayo. Na, nauwaw ko guys. Ayan. Nahiya kasi ako mag-vlog-vlog sa labas guys. Ngayon lang ako nag-vlog kasi walang tao. Ayan ano natin. Ay, bukas pala yung bahay namin. Anuhin ko muna. Anuhin ko muna siya. Ayan. Yan, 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 yan. Yan. Ayan yung manok namin guys. Ayan. Ayan. Ganito ako guys pag wala pa yung pag nagsisimba. Kasi guys may simba ngayon. Yung ano. Simba ngayon. Kaya ako lang mag-isa dito. Kasi yung asawa ko guys wala pa. Nasa trabaho pa. Yung kami magsisimba guys. Kasi yung simba namin dito dalawa. Ano, Miyerkules ng hapon at saka ano, ma Huwebes ng six A M ang simba namin dito. Kaya bukas na, bukas na ako kasi sabay kami ng asawa ko. Kasi ako kasi nag-ano sa kanya guys, ginigising ko kasi siya guys pag nag-ano siya, ginigising ko siya pag pag ano, pag natutulog, oh, pag kaya sabay kami kasi gini, ako ang magigising sa kanya para makasimba kaming dalawa.
Di ba guys? So, ayan guys. So, ayan. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Sana po hindi kayo magsawa mag-subscribe sa aking sa aking YouTube channel po. Thank you very much po. Sana hindi kayo magsasawa. Ang ano an, ang ano ko lang kasi yung gusto ko lang ipakita yung kung anong ginagawa namin dito sa kung anong ginagawa ko araw-araw, kung anong at saka dito sa barangay namin, kung ayong, kung ano yung mga view-view. Gusto ko lang guys ganun. Kaya ganito lang yung mga content natin guys. Kaya thank you very much sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Babo, thank you for watching.
Crunk with Little John.